Hi mga ka-views, ayan po mga ka-views, nag-prepare lang po dyan kami mga ka-views ng dalhin namin going province mga ka-views kasi di ba Holy Week, so kailangan namin magpunta sa province para makauwi din. Ngayon mga ka-views, nagtugpit lang yung ate ko dyan, yung asawa ng kuya ko. Ayan, nag-prepare lang para bukas, hindi na madaming gagawin mga ka-views. Ayan nga mga ka-views, kinabukasan mga ka-views, umulan po mga ka-views. And sabi ko early daw ako mag-alis mga ka-views sa bahay. At ayan nga mga ka-views, resulta mga ka-views, nag-ulan mga ka-views. Sa wakas huminto din ang ulan mga ka-views. Ayan mga ka-views, naka-prepare lang ako dyan. Yung kasama ko pala yung kapatid ko, yung pamangkin ko. Ayun, maglakad lang kami mga ka-views patungo dyan sa crossing mga ka-views kasi dyan na kami nag-wait ng jeep po mga ka-views para going town. And doon na din kami sasakay ng bus po mga ka-views para mas madali. Ayan mga ka-views, nakasakay na kami dyan ng jeep mga ka-views. Ayan nga mga ka-views, nakarating na kami sa town mga ka-views. And sumakay na kami sa bus mga ka-views. Pasensya na kayo mga ka-views kasi hindi ako nag-vlog ng full video talaga mga ka-views kasi baka ma-full storage ako mag-video-video sa lahat ng deserve ko naman talaga kasi vlogger charge. And ayan mga ka-views, nag-video-video nga ako dyan muna mga ka-views. Ayan nga mga ka-views, naarawan na kami dyan. Oh, isa na all na arawan. Ayan mga ka-views, mga ka-views, nakarating na kami sa Labuan mga ka-views. Pasensya na kayo, maliko talaga yung charge. Ayan mga ka-views, nakasakay na din ako sa Piagi mga ka-views, patungo sa province mga ka-views. Ayan, nag-wait lang yung pamangkin ko kasi bumili lang ako ng pasalubong, yung bread. Alam niyo na yung bread. Ayan mga ka-views, pinandal na ang train. Ay, Piagi pala mga ka-views. Baka nahilo na kasi ako sa biyahe yung sa bus mga ka-views. Ayan mga ka-views, going na kami for the go channel. Ayan mga ka-views, diyan na kami sa Lintangan mga ka-views. Ayan, video-video muna. Ayan mga ka-views, yung bridge ng Lintangan. Eh, ayan. Diyan na kami sa barangay namin. Ayan, Barangay Lintangan po yan mga ka-views. Obvious ba? Charis. Ayan mga ka-views, nakarating na din ako sa bahay mga ka-views. Naglakad na nga ako dyan mga ka-views ng right to the left mga ka-views. Ayan nga mga ka-views, nakarating din ang person mga ka-views sa bahay niya mga ka-views. And ayan lang mga ka-views, bye-bye!